Naku po mga kapatid, China at Japan patuloy na nagkakainitan. Ngayon naman mga kapatid, dahil daw sa pag-target ng Chinese radar ng kanilang jet sa mga aircraft ng Japan malapit sa Okinawa. Naku po, ayan ang ating pag-usapan mga tol, samahan ninyo ako.
I'm just a young nigga chilling on it. First time I seen ice was a first.
Alright mga kapatid, welcome ulit sa ating bagong video reaction, review, commentary, opinion, criticism at kung ano-ano pa. So again, mga kapatid, samahan ninyo ako, manonood tayo ng isang balita, report mula rito sa Times of India. Nya, kung nababasa naman ninyo ang ating source. Tapos syempre, magbibigay tayo ng reaction, komentaryo dito sa mainit na balitang to. Sabi rito, China-Japan fight explodes mid-air as Chinese J-15 jet locks radar to fire at Japanese aircraft. Yan ang nakalagay sa title mga tol. So tayo magbibigay lang ng reaction and opinion. Samahan ninyo ako mga tol, pero bago natin to simulan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. At kung ikaw naman ay nanonood sa ating FB page, syempre huwag mo rin kalimutan mag-follow and like. Nasa 164,000 na tayo mga tol. Maraming maraming salamat sa ating mga bagong kaibigan dyan. Alright, so wag na natin patagalin pa. Panoorin na natin to mga tol.
Tensions between Japan and China are escalating after Tokyo accused Chinese fighter jets of directing fire control radar at Japanese military aircraft.
Kumbaga yung alam niyo yung sa ano, pagtitirahan ka ng missile, di ba? Meron silang target, yung parang crosshair radar nila, di ba? So sabi rito, Chinese fighter jets reportedly direct fire control radar at Japanese aircraft. Kasi mga tol, yung mga missile ngayon hindi na to katulad ng mga dati na talagang mano-mano padadaanin mo dun sa crosshair. Diba? Ngayon kasi wala na mga ganun-ganon basta-basta. Radar na ngayon. Kasi yung mga missile ngayon, puro mga may AI na rin. Kahit na hindi nakatutok sa'yo, basta yung pinaka-radar niya sa'yo nakalock, susundan ka nun. Kahit na pag ganun-ganon yung eroplano mo, susundan ka nung missile na yon. Mga guided missile na, parang ganun. So ngayon, ang sabi rito, yung Chinese fighter jets daw, no, yung naka-direct fire control radar nila is yung nakatutok dun sa Japanese aircraft mga tol. Kumbaga, tinatarget na yung Japan mga tol.
Jets of directing fire control radar at Japanese military aircraft and two dangerous encounters near the Okinawa Islands.
Ayun, sabi oh, US ally Japan said two dangerous incidents took place near the Okinawa Islands, no? Malapit na sa Okinawa mga tol.
Military aircraft and two dangerous encounters near the Okinawa Islands.
Okinawa na yan.
Japan's defense minister, Shinjiro Koizumi, said the radar illumination went far beyond what was necessary for safe flight and signaled a potential threat.
Kumbaga ano na to, hindi na to basta-basta ano, para sa depensa lang. Hindi na eh, nakatutok na sa iyo yung radar eh. Kumbaga sabing gano'n ng Japan Defense Minister, no, vowed, nangako sila mga tol, nagaganti sila resolutely and calmly to China's conduct, no? Kumbaga magsasagawa sila ng mga necessary measure nila mga tol para kondinahin o tuligsain etong ginagawa ng China sa kanila.
Far beyond what was necessary for safe flight and signaled a potential threat.
Ano, he claimed Japan will ensure that regional peace and stability is maintained in its response. So dun daw sa gagawin nilang pag-response is pananatilihin nila yung regional peace and stability. Sabing ganun ng Japan. Buti yung Japan ngayon medyo kalmado, mahinahon, no? Etong China mukhang gusto na ng ano eh, gusto na ng kaguluhan eh.
Japan has lodged a formal protest with Beijing over what it described as a regrettable incident.
He said the radar illuminations went beyond what is necessary for safe flight or aircraft.
Speaking alongside Australian Defense Minister Richard Marles in Tokyo, Koizumi said Japan would respond resolutely and calmly in order to uphold regional peace and stability.
Thank you all for gathering here today. I would like to report on the incident involving a Chinese military aircraft directing its radar at a self-defense forces aircraft. There were two instances of radar illumination. The first occurred on Saturday, December 6th, between approximately 16:32 and 16:35, when a J-15 fighter jet launched from the Chinese Navy's aircraft carrier Liaoning illuminated an F-15 fighter jet of the Japan Air Self-Defense Force, which was conducting measures against airspace intrusion over international waters southeast of Okinawa Island.
Nalaman na nila no, na may nakatutok sa kanila.
There was an incident in which radar illumination was carried out intermittently.
Ayan, no, kasi nakita nila yung radar illumination eh. Siguro sa atin mga tol, no, kasi hindi naman ganun kataas ang teknolohiya natin eh. <laughs> Kawawa ng mga eroplano natin. Siguro pag nagpapalipad din ng eroplano sa West Philippine Sea, no, lalo-lalo na rito sa Bajo de Masinloc, nakatutok din siguro sa atin yung mga radar nila, no?
Second, between approximately 18:37 and 19:08 on the same day, a J-15 fighter jet launched from the Chinese Navy's aircraft carrier Liaoning intermittently illuminated with radar an Air Self-Defense Force F-15 fighter jet, which was conducting measures against a major airspace intrusion over international waters southeast of Okinawa Island.
Yun nga ang problema sa kanila eh. Kahit international waters yan, ibig sabihin international waters mga tol, walang bansang nagmamay-ari dyan. No? Walang pwedeng kumontrol dyan. International waters nga yan eh, di ba?
Pero syempre, lahat ng mga bansa, mga tol, pwedeng gamitin yan, pwedeng dumaan dyan. So hindi ka pwede basta-basta magsiga-sigaan dyan. Ang problema, lahat kasi gusto ng China, sila may-ari eh, no? Kahit yung dito sa may ano eh. Di ba airspace pa rin daw nila eh, dito sa may Bajo de Masinloc. Kaya pag nagsasagawa tayo ng mga domain awareness, maritime domain awareness flight, di ba? Ano daw yun? Airspace daw nila yun mga tol. Kaya bawal tayo dumaan dun. Grabe, no?
This was a separate incident from the first one. An incident occurred. This radar illumination was a dangerous act that exceeded the bounds necessary for the safe flight of aircraft. The occurrence of such an incident is extremely regrettable, and we have lodged a strong protest with the Chinese side and firmly requested measures to prevent a recurrence. It should be noted that there was no damage to the Self-Defense Force aircraft or personnel. For further details, the staff will provide a briefing after this, so I would appreciate your attention. That is all from me. Inoue-san, please.
Thank you.
So ito yung pahayag ng Japan. So kalmado sila, no? Malayong malayo talaga mga tol doon sa imaheng ipinakita nila ng World War II. Kasi mga ano tong mga to eh. Mga berdugo tong mga to, sobrang lulupit nitong mga to nung panahon na yon. Pero ngayon, ito yung responde nila o response nila doon sa ginawa ng China. Ngayon makikita mo parang China yung masyadong ano no, agresibo masyado. Ito nga lang, 'di ba may nagva-viral ngayon video ni ano Attorney Guanzon. Ewan ko kung napanood niyo na yun ah. 'Di ba? Ano eh, hindi ko alam pero parang ang nabasa ko parang Chinese din ata mga tol yung kasagutan niya doon sa ano sa isang mall dito sa Makati. Ang kwento daw noon is sabi ng ibang mga ano eyewitness, yung mga nandoon mismo, eh napaubo lang daw si attorney tapos bigla siyang kinalabit nung Chinese at sinasabing you should not be here. Parang gano'n, pinapaalis siya mga tol sa mall dahil may sakit daw siya. Pero yung ugali na talaga nila, no? Parang ugali na talaga nila. Biruin mo, dayo lang sila rito sa bansa natin tapos tayo pa yung paaalisin. Eh parang ganun din ginagawa nila sa karagatan eh. Sila yung pumupunta sa ating exclusive economic zone tapos tayo yung pinapalayas. Parang ganun na ganun na ata. Hindi naman siguro lahat mga tol. Nagkataon lang siguro ganun yung lalaki, no? Pero hindi naman natin siya hinuhusgahan, hindi naman natin alam ang buong kwento, pero yun yung sinasabi ng mga eyewitness, no? Yun lang, dun lang naman tayo nagbabase. Malay mo meron pang ibang side of the story, pero yun pa lang yung naririnig ko so far. So balik tayo rito. Ganito ngayon kakalmado ang responde o ang pagsagot ng Japan doon sa ginawang pag-lock ng radar ng isang Chinese jet, J-15 jet to be exact mga kapatid, ang pangalan ng ano na yon, jet fighter ng Chinese. Yung radar daw nila ay nakalock dito sa Japanese aircraft. Biruin mo, ganun sila ka-agresibo mga tol, no? Nakatutok na agad.
That is all.
China has strongly denied the accusation.
O yan, syempre, they deny nila. Chinese fighter jets reportedly direct fire control radar at Japanese aircraft, pero dinideny daw nila yon.
A Chinese Navy spokesperson, Colonel Wang Shumeng, claimed Japanese aircraft had repeatedly approached and disrupted Chinese naval operations during previously announced carrier-based flight training east of the Miyako Strait. Wang accused Japan of endangering flight safety and demanded that Tokyo stop what he called slander and smearing. He warned that the Chinese Navy would take all necessary measures to protect its security interests.
So dito nagkakabaliktaran mga tol. Kumbaga sinasabi naman dito ng China na ang may kasalanan daw yung Japan dahil paulit-ulit daw na lumapit sa kanila. Ngayon, bahala na lang kayo kung sino gusto nyong paniwalaan, yung sinasabi ng China o sinasabi ng Japan. No? Pero ako mga kapatid, syempre watch lang tayo sa kanila. Pero sa napakaraming pagkakataon, ginagawa na kasi yan ng China sa atin eh. Patapos nila tayo banggain, sasabihin nila tayo daw bumangga sa kanila at tayo daw ang nangaharas sa kanila. Biruin mo, napakaliit ng bangka natin para harasin yung dambuhalang bangka nila, di ba? Paulit-ulit na nilang ginawa sa atin yan mga kapatid. Kaya kung pagbabasehan lang natin based on our real experience mga tol sa mga barko ng China, eh hindi malabong <laughs> sila talaga nangunguna rito.
Directing fire control radar at another aircraft is considered a highly aggressive military move, as it signals a potential missile lock-on and could force pilots to take evasive action. Japan has not disclosed whether a full radar lock was achieved or how its aircraft responded. Japan confirmed that the Chinese jets involved were J-15 fighter aircraft launched from the Liaoning aircraft carrier, which was operating south of Okinawa with multiple missile destroyers. Japan scrambled F-15 fighter jets in response. This is not the first such confrontation. Japan says Chinese warships locked radar onto Japanese vessels in 2013,
Oh, maraming beses na palang ginawa ng China yun sa kanila eh.
while China accused Japanese aircraft of similar actions in 2016.
2013 po.
Just months ago, Chinese jets flew dangerously close to a Japanese patrol aircraft.
So ngayon mga kapatid, kung pagbabasehan natin, sa tingin ninyo, sino ang nagsasabi ng totoo at sino ang nagloloko, gumagawa lang ng kasinungalingan, diba? Again mga kapatid, kung ang pagbabasehan lang natin is yung experience natin dito sa China pagdating sa baliktaran, eh alam na alam na agad natin kung sino nang babaliktad. Anyway, bilang mga Pilipino, ano ang inyong masasabi rito? Comment na lamang kayo sa ibaba. Hanggang sa muli mga tol, ako nga pala si Siobal D. Peace out.